Isang magandang araw mga kamamba. Ay dumating po dito sa akin na Rusi one two five. Ang problema po niya ay wala po siyang, pag inon mo po yung susi, wala po siyang power. Ayan. Wala, walang power. Ngayon, gumamit po tayo ng test light para i-check natin itong kanyang ignition switch. Okay. Ito pong pula, kung makikita natin, yan po ay wire na ating ignition, pula, berde. Ito po yung solid na white, tsaka po itong black at uh, may stripe na kulay white. Ito po berde ground, tapos ito pong pula, yan po yung diretso sa battery na dumaan sa fuse. At ito po namang itim, yan po naman yung accessories. Ito pong itim, nagkakaroon po yan ng supply kapag binuksan natin yung susian. Yung supply ay galing dito sa kulay pula na wire. Ngayon po, wala po siyang supply dito. Wala po siyang connection sa battery. Ngayon, ang ginawa po natin, pinakamadaling paraan, kung mapapansin nyo po, ayan. Nagtapping po tayo ng wire na kulay itim. Tapos, ganito lang po inyong gawin para hindi na po kayo magbuklat ng harness. Ayan. Nakalaylay pa po yan, pero i-organize pa po natin ng maganda. Idiniretso ko po dito sa ating fuse. Okay. Para po masuplayan yung ating accessories. Kaysa po tayo ay mag, ano, magkalkal pa ng ating harness. Ganyan po ang inyong gagawin. Ayan. Oh. Kung mapapansin nyo po, ayan, umiilaw na. Hindi gaya kanina na wala siyang power. Okay. Ngayon, ito po, pag naka-on ng susi, lilipat po siya dito sa item sa accessories. At yung accessories ang magsusupply sa flasher, busina, C D I. Okay. At may isa pa po siyang problema. Ayan. Ito pong wire na ito, ito po ipapunta sa uh, switch ng flasher.
Wala rin po siyang flasher. Ito pong gitna. Ayan. Dapat po magbi-blink yan. Magre-relay ang ilaw na yan. Ah, kung mapapansin po natin, wala rin siya. Ayan. Di panibago po, may putol na naman po yan linya na yan. Ito po naman, ito pong medyo light brown ng kulay. Papunta po yan sa ating flasher relay. Ngayon, kisa magkalkal na naman tayo ng ating harness, magsushortcut na naman po tayo. Yan. Ito pong wire na kulay itim. Yan, itong isa. Yan. Oh, light brown. Yan po yung light brown na wire. Sana po ay nasusubaybayan ninyo ako upang pag nag-troubleshoot kayo ng inyong mga flasher, eh kahit papaano ay may idea kayo kung paano gagawin. Dito po nakadirekta sa light brown. Dahil ito pong kulay itim, yan po yung accessories. May supply na po yan kapag naka-on ang ating susi. Okay? Uh, yan po yung socket ng ating relay. Ilalagay na po natin yung ating relay. Ito po yung flasher relay. Yan. Okay. Tingnan na po natin dito sa head kung mag uh, magbi-blink o magre-relay na yung kanyang ilaw o kung may supply na. Okay. Ganyan lang po kasimple. Para po tayo hindi na mag-troubleshoot o magkalkal ng harness. Ganyan lang po ang ating uh, gagawin. Okay. Sana po sa munting video kong ito, simpleng video ito. Para po sa hindi nakakaalam, eh, pwede po natin itong i-apply sa ating mga motor. O yan, meron na po siyang flasher. Okay, maraming salamat po sa panonood. At hanggang sa muling video, God bless po.